Noliboy.
Wala uba, wala uli.
Ah, mamumana si manager bumalago manan.
Oo. Oo, nasusukat mo ka Noliboy.
Ang kwan, si Tintan na ba man?
Na sabihin mo kanina, sabihin mo. Sabihin mo.
Ah, Noliboy, nandito kami sa farm ni Paring Edgar.
Hindi ni Mister hindi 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 hindi, hindi ni Missus Ong.
Sana nandito ka. Ikaw lang ang hindi buwa bakasyon. Kami dito, napakasaya namin dahil nandito kami sa Samar.
May takot ka sa asawa mo.
Oh.
Hmm.
Ito,
Eh, hirap mo takot ka sa misis mo, sabihin mo.
si ano,
Oo, oh, no, um, mahubsa pero.
may pangarap pa pero di nagagawa.
<laughs>
Ay, ay, ay.
Oy, Melvin! Saan kay Melvin? Saan ka man ngayon na roon? Nandito kami nakakatay ng ano.
Talaga, di ba? Di ba?
Oh, nakakalungkot.
Alam mo talaga.
Namatay na si Paditimi.
Memorize pa talaga, memorize pa.
Oh, sana kung nandun ka sa Batangas.
Hindi ko man na wawara sa kanya kuwan.
Dito kami, pista ngayon. Nandito si Padidgar, dito kami sa farm.
Listahan.
Masaya kami dito, may tuba.
Pwede ito.
Oh, kung may panahon, tumawag ka naman.
Ay pulutan. Ah, Polaris.
Oh, nagkakatay kami ng baboy para sa pista.
Oo. Nananawagan na sa kanyang ex eh.
Ayo, kaway, kaway, kaway.
Kung sino man ang nagugutom, pumunta lang dito sa bahay ni
Farm ni...
Dineryo. Padineryo.
ni farm ni Edgar.
Pudak ini, pudak.
Tuloy, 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 baka di pa
Ah, tulo to pa kita ni na kay.
Mukha kay nakato kami.
Hmm.
Mura ka dito.
Nakantak ba kay pero
Walang kakaiba yung kaya na da, iba. Pato kami baka kay inom kami dito.
Video yan, video.
Oh.
upod kita.
Atagay kamalampangak dito ni.
Upod kita ay jabi ma.
Oh.
Ba, kita ay ba wara.
Anak, kuan sa isintahon ako no, kasi tinta. Nak,
Ah, hindi God.
Piniro ka.
kurang anak pakaburog. May kadungon tigbagyak.
Marka.
Ano eh kung na ka-closer darak.
Uy.
Eh. Ano pa binular ini.
Ah, manager ay na. Mga batang farm ini sa Batangas, ngayon sa Lipa. Naging batang Angono na.
Ah, lipang, lipa naging angono.
Lipong.
O, naging lipong na. <laughs>
Ano sa nini ngayon?
Oh. Bati, bati.
Ito ngayon ito.
Ora ka. Babatian doon.
Ta.
Okay na.
Oh, binabati ko lahat ng mga dati kong chicks.
Ito la.
<laughs>
Si
Para yung buhok niya, ikaw sa doon yung yung buhok ko.
Oo. Ayan na ah.
Celia Malunat
Diba?
Diba?
ng taga Iloilo, Miagao.
Oh. Nasaan na? Orak.
Nandito pa ako, buhay pa. Kaya hanggang ngayon, mahal pa rin kita.
Nakabot.
Pasensya na sa mga nakaraang kung
<laughs>
<laughs> Eh, putang ina.
nagkulang pa ang aking pagmamahal sa'yo noon.
Ayos.
Eh, kami siya sa...
Ayos ah.
Pero okay pa rin ngayon. May power pa.
Pero mano, man, mano talaga siya.
Mahal mo pa rin.
Ah! <laughs>
Malakala na bals. Malakala na bals eh.
Ah,
Nakabot ko sa Pangkupsan na sutab.
Celia Malonat. Una tanong nga, ano yan, nag-asawa na, iba na.
Sige, okay.
Oo.
Ini-interview ka.
Kasi ano to, lahat manonood to.
Live.
Oh, vlog yun.
Manonood to lahat.
Oo.
Oo, maraming nanonood kay live yun.
Celia, kung saan ka man naroon ngayon. Ako si Nelio Kapangpangan, na dating kasamahan mo sa Green Hills Subdivision.
Nandito ka pa rin.
I-post para. <laughs>
Palagi kita na-imagine na hanggang, hanggang sa ngayon, kasama pa rin kita.
Sabi, nahanap ko naman. Ha?
Naalala ko lagi yung ating pinagsamahan noon. Na sa tuwing nagkikita kita sa kwarto, sa baba, hanggang ngayon, hindi kita makalimutan.
<laughs> Hanggang ngayon. Ah!
Una parang umiyak ka na.
Sana kung ngayon, buhay ka pa, sana magpapuri tayo sa
Oh,
Exceed.
Panginoon na bigyan pa tayo ng pagkakataon na kita tayo buhay pa.
oh, magkita tayo.
Ipatuloy natin yung ating kaligayahan at pagmamahalan.
Talaga.
Wow!
Wah!
May asawa ka na!
Oh, steak! Patay ka ngayon.
Eh, sa asawa mo ngayon, anong masasabi mo sa asawa mo ngayon?
Oh, dalawa pa lang anak ko ngayon. Ah, dalawa pa lang yung asawa ko mula, mula nang kita.
<laughs> Wala lang kita.
Oo. Una sa una isa,
Tapos,
Oh.
ngayon sa pangalawa tatlo.
oh, ilan ang anak?
Oh, pero gusto ko pa rin dagdagan kung pwede pa tayo
Oh, ngayon. Ah.
Paano mo kaya, paano mo kaya asawa mo ngayon?
magkita.
Ano masasabi mo sa asawa mo ngayon?
Oh, okay naman yung asawa ko ngayon. Pero kung mayroon mang mahigit, di dagdagan ko pa.
Ah, patay ka.
<laughs> Utang.
Oh my God.
Kitang-kita ka dyan. Ang
有人，有人，有人。